Alright, so magandang araw sa ating lahat, ano? Isang short video lang, uh, tips natin para sa uh, kalkal pulley ng ating mga scooter. Ayan. Meron tayo ditong, ayan, pulley set, ano? Pulley set, yung drive face, ayan, drive face, yung pulley. Ito yung pulley natin. Siyempre yung pulley, meron siyang back plate and yung mga nakakabit dito na slide piece. Ayan. So merong nagtanong sa atin kung paano daw hasain o lihain yung back plate pag kalkal pulley yung gamit. So ito, explain natin sa basic na paraan. Ayan, so dito kasi sa ating pulley, ano, meron siyang back plate, ano, katulad ng sinabi ko kanina, meron siyang slide piece. Ito, itong tatlong ito, slide piece two, three. Itong uh, back plate na tinatawag natin, ayan, matalim itong edge nito, edge, yan, matalim yan, matalim, matalim dito sa part na yan, matalim, yan, yan, matalim yan. Kapag itong uh, pulley ay pinakalkal, ayan, pinakalkal, ito kasi stock ito, ano, makikita nyo hindi siya nakalkal, yan. Tignan nyo yung mga rampahan ng bola, fly ball, hindi siya nakalkal. Ang kalkal kasi, ayan, kung makikita nyo dito, ayan, iba na yan. Ito, para siyang uh, aftermarket, okay? O racing parts, ayan. Kung makikita nyo, ayan, yung rampahan, hindi na siya diretsong ganun. Pa, pa-curve na siya, pa-curve. Pa-curve yung rampahan o yung daanan ng bola. Ayan. So yun yung pagkakaiba ng stock at nung kalkal or aftermarket. Okay, sabihin na natin kalkal, mag-focus tayo sa kalkal. Kasi yung kalkal, syempre kung pinakalkal mo yung pulley mo, yung stock backplate pa rin ang gagamitin mo. Unlike doon sa aftermarket na meron siyang sariling backplate, ano? Ayan, so mag-focus tayo sa kalkal. So pag pinakalkal mo ito, magkakaroon na siya ng rampahang curve. Hindi na siya, wala na siyang angle, ano? Wala na siyang kanto. Katulad dito. Ayan. Dito kasi sa ating stock, meron siyang kanto eh. Ano, makikita niyo yan, merong kanto. Makikita niyo parang hindi umaangat, hindi umaangat yung flyball. Ayan, sorry. Hindi umaangat yung flyball. Nai-stack up siya dito. Ayan. Compared dito sa ating kalkal, okay? For example, kalkal ito, ano? Yung rampahan niya parang aftermarket, ano?
Ayan, wala na siyang kanto dito sa bandang gitna. Mas maaangat niya yung bola pag umikot. Ngayon, ang problema ng iba, madaling masira yung eto. Madaling masira yung flyball. Madaling magkanto, madaling magasgas. Kasi nga, tumatama dito sa edge ng, ayan o. Ayan, kung baliktarin natin, eto, dyan yan eh. Pag tumataas, kuma-, dumadaan yan. Tumatama yan dito sa edge, yung dulo ng backplate. Pag stock yung backplate mo, matulis ito. Matalim. Yung edge na yan, matalim yan. Matalim. Yan, lahat. Yung anim na dadaanan ng bola. Kasi ito, parang ito yung bumubuka ito eh. Pag nag-revolution ka, umiikot yung transmission, ayan, bubuka itong, ah, pulley natin, yung pulley seat, pulley set. <laughs> Pulley set. Tapos, aangat yung bola pag nag, habang nag, tumataas yung R P M. Tsaka naman, umaabante yung scooter natin. Ngayon, dahil maraming nasisirang flyball, ang advice ko sa inyo ay lihain o kaya hasain ito. Tanggalin yung matulis na parte ng stock backplate. Yan. Kaya makikita nyo ito, yan o, nahasa na. Pero kung stock backplate, check nyo yung stock backplate nyo. Matalim itong edge na to. Matalim yan. Matalim. Kaya, pag umangat yung bola, narevolusyonan, nag-high R P M, tataas yan, bubuka, tumatama dito sa edge. Kaya, kaya kung minsan walang nagtatagal na flyball. Dahil dito sa backplate. Matalim na backplate. Ayan, tumatama dyan. So, ang advice ko sa inyo, lihain nyo ito. Ayan. Lihain nyo ng paganyan para matanggal yung talim. Matanggal yung talim. Lihain o kaya hasain. Yung hasaan ng itak, pwede yon. Hasaan ng kutsilyo, pwede. Para lang matanggal yung matalim na part dito sa bawat edge, ano, ng backplate. So, ayun yung tips natin sa araw na ito.